Magandang araw mga mag-aaral. Nandito po ulit ako, ang inyong lingkod, si Teacher Dami, at ngayon ay magbabahagi ako ng panibagong kaalaman para sa inyong lahat. So ngayon, sa araw na ito, ang ating paksa ay tungkol sa panghalip. So ano nga ba ang panghalip? Hindi naman nalingid sa inyong kaalaman na ang panghalip ay napag-aralan nyo na or natutunan nyo na ito noong kayo nasa elementarya pa lang at maging na yung nasa sekundarya. So ano nga ba ang panghalip? So pag-aralan natin. Magbalik tanaw tayo kung ano nga ba ang panghalip. Ito ay bahagi ng pananalita. So kung mapapansin nyo, alam nyo naman at hindi nalingid sa inyong kaalaman ang walong bahagi ng pananalita. So isa-isahin nga natin ang walong bahagi ng pananalita. Una ay pangalan, ikalawa ay panghalip, ikatlo ay pangdiwa, ikaapat ay pang-angkop, ikalima ay pang-ukol, ika-anim ay pangatnig, ikapito ay pang-abay, at ikawalo ay ang pandiwa. Nasabi ko na bang pandiwa? Ulit, ulit. Una ay pangalan, panghalip, pandiwa, pang-ukol, pang-angkop, pangatnig, pang-uri, at pang-abay. Yun po yung walong bahagi ng pananalita na inyong napag-aralan noong kayo ay nasa elementarya pa lang. Ngayon ay magbalik tanaw tayo sa panghalip, ang isa sa bahagi ng pananalita. Pag sinabing panghalip, ito ay bahagi ng pananalitang inihahalili o ipinapalit sa pangalan. So ano nga ba ang pangalan? Ang pangalan ay mga salita ng ngalan ng isang tao, lugar, o pangyayari. Halimbawa ng panghalip, si Dr. Jose Rizal ay bayani ng bansang Pilipinas. Siya ay bayani ng bansang Pilipinas. So pinapakita lang dito na siya ay ang panghalili natin sa pangalang si Dr. Jose Rizal. So pinalitan natin ang pangalang Dr. Jose Rizal at ginamit natin ang panghalip na siya. So ang mangyayari, imbes na maging si Dr. Jose Rizal ay bayani ng bansang Pilipinas, gawin natin siya ay bayani ng bansang Pilipinas. So ginagamit natin to pagkasunod. Una ay ilalahad natin yung pangalan noong tao at pag meron pang maraming detalye about sa kanya, saka tayo gagamit ng mga panghalip para ihalili sa sa salitang pangalan. At dito nga ay pinakita na pinalit natin yung siya kay Dr. Jose Rizal. At yun po yung tinatawag na panghalip. Ngayon, talakayin natin ang apat na uri ng panghalip. Una ay panghalip panao. Mga panghalip na ipinapalit o inihahalili sa ngalan ng tao. So yung pinakita kanina na halimbawa ay isang halimbawa ng panghalip panao. So, mga dapat tandaan sa panghalip panao. Ito daw po yung apat na dapat nating tandaan sa panghalip panao. Una, panauhan ng panghalip panao. Taong tinutukoy sa panghalip. Unang panauhan, ito ay tumutukoy sa taong nagsasalita. So ako. Ikalawang panauhan ay tumutukoy sa taong kinakausap. So siya. At ikatlong panauhan ay tumutukoy sa taong pinag-uusapan. So involved na yung three person dito. Next, kailanan ng panghalip panao. Tumutukoy sa dami o bilang ng taong tinutukoy ng panghalip. Ulitin ko, pag sinabing kailanan ng panghalip panao, ito ay tumutukoy sa dami o bilang ng taong tinutukoy ng panghalip. Ito ay maaring isahan o maramihan. Kasama na rito ang dalawahan. Ikatlo, na dapat tandaan sa panghalip panao, kaukulan ng panghalip panao. Tumutukoy sa gamit ng panghalip sa pangungusap. So dito dapat natin tandaan ang mga sumusunod. Una ay palagyo. Ang palagyo ay mga panghalip panaong ginagamit bilang simuno o paksa ng pangungusap. Ulitin ko, pag sinabi daw ang palagyo, ito ay mga panghalip panaong ginagamit bilang simuno o paksa ng pangungusap. Halimbawa, siya ay nagkaroon ng matibay na paninindigan. So, sino daw ang nagkaroon ng matibay na paninindigan? So, siya. Siya yung ginamit bilang simuno ng paksa ng pangungusap. Next, pag sinabi naman palayon. Palayon, ito ay mga panghalip na ginagamit bilang layon ng panghalip, ng pandiwa. So palayon, mga panghalip na ginagamit bilang layon ng pandiwa. Halimbawa, ang lupa ay ipinagbili niya. So layon ng pandiwa ay ang niya.
Ulitin ko, ang lupa ay ipinagbili niya. So yung niya, yung panghalipanaong niya, siya ay makukonsider nating palayon sapagkat ginamit ito bilang layon ng pandiwa, yung niya. Isa pang example or isa pang halimbawa, ang kwento ay tungkol sa kanila. So ang layon ng pandiwa, ang layon ng pang-ukol ay sa kanila. Ang kwento ay tungkol sa kanila. Next. Ang isa pa ay pag-apaari. Paari. Ito ay mga panghalip na nagpapakita ng pagmamay-ari sa isang bagay. Paari. Mga panghalip na nagpapakita ng pagmamay-ari sa isang bagay. Halimbawa, hindi ipinagbili ni Edith ang lupa niya. Hindi ipinagbili ni Edith ang lupa niya. So, kaninong lupa? Kay Edith. So, siya ay panghalip na nagpapakita ng pagmamay-ari ng isang bagay. So, lagi natin tatandaan, sa kaukulan ng panghalip panao ay mayroong tatlo: palagyo, palayon, at paari. Na ito pa ang mga ginagamit. Sa kailanan, nandito sa table na to, yung kailanan, kaukulan, at yung kaukulan ay may tatlong bahagi or uri, palagyo, paukol, at paari. Isahan. Sa isahan, una, sa palagyo ay ako, sa paukol ay ko, sa paari ay akin. Ikalawa, sa palagyo ay ikaw, ka, sa paukol ay mo, sa paari ay iyo. Sa ikatlong kailanan or panauhan, ang palagyo ay siya, ang paukol ay niya, ang paari ay kanya. Sa dalawahan naman at sa maramihan. Una, sa palagyo, kita, tayo. Sa paukol, namin, natin. Sa paari, atin, amin. Ikalawa, sa palagyo, kami. Sa paukol, ninyo. Sa paari, inyo. Sa ikatlo, kayo, sila. Sa paukol, nila. Sa paari, kanila. Ito po yung mga ginagamit na mga panghalip panao or panghalip panao sa kaukulan. Okay, dumako naman tayo sa ikadalawang uri ng panghalip. Ay ang tinatawag na panghalip pamatlig.
Mga panghalip na inihahalili sa pangalang itinuturo o inihihimaton. So, ang pinagkaiba ng dalawa, yung panghalip panao inihahalili sa salitang pangalan. Sapagkat samantalang ang panghalip pamatlig naman ay mga panghalip na inihahalili sa pangalang itinuturo o inihamaton. Ang mga panghalip pamatlig ay may panauhan at uri din. At alamin natin ito. Sa uri, sa panauhan, sa table na to, sa unang column ay panauhan, sa ikalawang column ay uri. At ang uri ng panghalip pamatlig ay nahati sa apat na uri. Una ay pronominal, ikalawa ay panawag mansin, ikatlo ay patulad, ikaapat ay panlunan. Okay, dumako tayo sa unang panauhan. Pag sinabing una, ito ay malapit sa taong nagsasalita. So, una. Sa una, sa uring pronominal, ang ginagamit nating mga panghalip ay ito, nito, at dito. Pero pag dumako naman tayo sa panawag pansin, ang unang panauhan ang ginagamit nating panghalip ay heto or ito. Pwedeng heto or ito. Sa patulad naman ay ganito. Sa panlunan ay narito, nandito. Sa ikalawang panauhan, pag sinabi ikalawang panauhan, ito ay malapit sa taong kausap. Sa pronominal, sa ikalawang panauhan, gumagamit tayo ng mga panghalip na iyan, niyan, diyan. Sa panawag pansin naman, gumagamit tayo ng panghalip na hayan o ayan. Sa patulad naman, gumagamit tayo ng ganyan. Sa panlunan ay gumagamit tayo ng nariyan, nandiyan. Sa ikatlong panauhan, pag sinabi naman natin ikatlong panauhan, ito ay malapit sa taong pinag-uusapan. At gumagamit tayo ng panghalip sa pronominal sa ikatlong panauhan tulad ng mga sumusunod. Iyon, noon, doon. Sa panawag pansin, gumagamit naman tayo ng panghalip na hayun at ayun. Sa patulad naman, gumagamit tayo ng mga panghalip na ganoon, ganon. At sa panlunan naman ay gumagamit tayo ng panghalip na naroon at nandoon. So ito po yung mga panghalip pamatlig. So meron siyang apat na uri, ang pronominal, panawag pansin, patulad, at panlunan. At nandito po ang mga panghalip na pamatlig na ginagamit sa uring ito.
Okay, dumako naman tayo sa ikatlong uri ng panghalip, ang panghalip panaklaw. Ito naman yung mga panghalip na sumasaklaw sa kaisahan, dami o kalahatan ng tinutukoy. Narito ang mga panghalip panaklaw. Narito ang mga panghalip panaklaw. Una, iba, lahat, tanan, madla, pawa. Anuman, alinman, sinuman, ilanman, kailanman. Saan man, gaano man, magkano man. So ito daw po yung mga panghalip panaklaw. Ito ay tumutukoy sa mga panghalip na sumasaklaw sa kaisahan, dami o kalahatan na tinutukoy. Ayan, yan po yung mga ginagamit na panghalip panaklaw. Ano man, alinman, sino man, ilanman, kailanman, saan man, gaano man, magkano man. Gaano man kalayo ay aking tatahakin makarating lang sa iyo, aking mahal. So yan, isang halimbawa ng panghalip panaklaw. Okay, dumako naman tayo sa ikaapat or ikahuling uri ng panghalip. Ito ay tinatawag na panghalip pananong. Ang panghalip pananong ay mga panghalip na ginagamit sa pagtatanong o pag-uusisa na pumapalit sa isang pangalan, pariralang pangalan o panghalip. Mahalaga ito upang makilala ang pagkakaiba ng panghalip pananong sa iba pang uri ng mga salitang nagtatanong tulad ng pang-uring pananong at pang-abay na pananong. At na ito po ang mga panghalip pananong ay maaaring maging isahan o maramihan. At ito po yung mga panghalip pananong na ating ginagamit sa pang-araw-araw na pakikipagtalastasan sa ating kausap. Sa isahan ay nandito ang sino, ano, kanino, alinman. Kung maramihan, so uulitin lang natin yung salita. So pag maramihan ang sino, siya ay magiging sino-sino. Sa ano, siya ay magiging ano-ano. Sa kanino, siya ay magiging kani-kanino. Sa alin, siya ay magiging alin-alin. So sino-sino ang mga sumama. Sino-sino ang mga sumama sa field trip. So yan, siya siyang pananong. So yan yung mga ginagamit na mga panghali pananong. Next, hindi kasama sa mga pakatandaan, hindi kasama sa mga panghalip pananong ang mga salitang pananong na saan, nasaan, kailan, bakit, paano, at gaano man. Gaano. So ulitin ko, hindi kasama sa mga panghalip pananong ang mga salitang pananong na saan, nasaan, kailan, bakit, paano, at gaano. Dahil ang mga ito ay pang-abay na pananong. Pakatandaan, ang mga sumusunod na nasabi ko ay mga pang-abay na pananong kaya hindi natin siya makoconsider na panghalip pananong. Dahil ang mga ito ay pang-abay na pananong, gayon din ang mga salitang pananong na magkano, ilan, at pang-ilan dahil ang mga ito naman ay pang-uring pananong. So huwag malilito, meron po tayong panghalip pananong, pang-abay na pananong, at pang-uring pananong. Sa pang-abay na pananong, ginagamit doon ay saan, nasaan, kailan, bakit, paano, at gaano. At meron naman tayo mga ginagamit na pang-uring pananong. Ito ay magkano, ilan, at pang-ilan. So lahat ng nabanggit dito ay hindi natin pwedeng gamitin sa panghalip pananong sapagkat sila ay may sariling kinalalagyan. Okay. So yun po ang mga panghalip. So natalakay natin sa bahaging ito ang panghalip at ang mga uri nito. Ngayon, bilang puntos, binibigyan ko yun ng puntos at magkakapuntos kayo kung makakapagbigay kayo ng tigi-isang halimbawa ng apat na uri ng panghalip. So yung apat na uri ng panghalip natin ay panghalip pananong, panghalip panaklaw, panghalip pamatlig, at panghalip panao. So yung apat na yun ay bibigyan mo ng tigi-isang halimbawa. So ang gagawin nyo ulit, yung sagot nyo i-comment nyo sa comment section sa baba at ilalagay ninyo yung inyong pangalan, yung complete name nyo, yung grade, yung section nyo, grade and section, at yung inyong mga halimbawa. Yun lang po at maraming salamat po ulit mga mag-aaral. At ngayon, nagpapaalam na po si Teacher Dami at nawa po ay may natutunan kayo or natutunan kayo sa binahagi kong kaalaman ngayong araw na to. Paalam!